What's up guys, it's me Soy and welcome back to my YouTube channel. And guys, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe niyo na po ako. Uh, huwag niyo po kakalimutan, uh, i-click ang notification button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na video yan.
I got so motherfucking design on right now.
And guys, tapos na po. Ah, hindi ko alam kung saan po ang next namin na puntahan.
Iwan na yun, nagluto ng fried chicken.
Grabe. Dito? Sige.
Saan ba yan nagkaroon ng Brother Jose yung pagluluto?
Ano, alam mo kung sinong wala?
Kasi nung araw, Brother Jose, alam ko ang content mo, mukbang.
Ngayon maluto na pala.
Ngayon, nagluluto na siya ng ano, manok. Mukbang pa rin ng manok.
Pala ng mga katabi ko.
Sino ang Saralin?
Pogi, oh. Pogi naman. Ay, mas pogi pala to. Pong. Grabe.
A few moments later.
At ayan guys, pinapanood namin yung ano, uh, video ni Frank video niya. Frank ba yun? Parang di naman Frank video eh. Uh, ni Kalingap Mikoy kay ano, kay Kalingap Jomar.
Ah, meron? Hindi, naghalo-halo lang.
Uh, ang twist noon ng palaro niya is uh, lollipop tsaka sabon.
Nasunod talaga yun, no?
So nagkamali siya doon, ang matitikman niya is yung sabon or yung lollipop yun. So pabilisan at pagalingan lang po yan dyan. At nakakatawa sobra. Ayan. Kaya napakasaya namin dyan. Bawat magkakasama po kami is yan. Masaya. Masaya sobra. Walang pagsidlan guys. Kaya yun, nadagdag pa kaming makukulit. Ni, Rome, ni Romeo saka ako. Grabe ang kulit namin. Mas makulit din si Michael yan. Nadagdagan yung saya. Kaya yun, tuloy-tuloy lang.
Ay, nakapiring ka.
Suportahan guys. Salamat, salamat.
May piring pero tumingin, no? <laughs> Paano yun? Nakapiring pero gumanon. Hindi, tas naman. Pangit, tas eh. Hindi nila ang pang.
Ano ba lasa?
Eighty thousand impressions later.
At ayan na nga guys, papunta na kami sa bahay ni Ingkit. Ayan, at after po namin ng mag-shoot dyan ng Dara, ayun, dumaan naman po kami sa bahay ni Ingkit at uh, binisita po ni Kalingap Rab. Kalingap Rab, ayan. Grabe guys, uh, first time kong maka, makapunta mismo sa bahay. Ayan, papaya ni ano, papaya ni Ingkit yung uh, may ano ng nyog dala-dala. And dun po sa pagpunta namin dyan, yeah, guys, nakakagulat, nakakagulat. Sobrang laki ng ano, ng bahay ni Ingkit. Yeah, yan, deserve naman nilang pabahayan talaga guys, kasi syempre wala din po silang bahay dyan.
A few moments later.
Laki ng bahay ni Ingkit guys, oh. Grabe. Laki no? Wow. Grabe guys, oh. Malaki. Hindi, ang laki no? Aray mo. Ganda pati ng design ng kisame oh. Ganda. Guys, grabe guys, oh. Laki pa to sa bahay namin. Kusina lang to.
Ha? Aray ko. Lakas ng magnet nito.
Guys, tapos na. Babalik na po kami sa sasakyan at babalik na po kami sa Daet. At para makapagpahinga na rin, yan. So guys, babalikan po namin siguro yan mga pag medyo tapos na ano guys. And congrats na agad kay Ingkit dahil sa kanyang magandang at malaking bahay. At yan guys, pupunta kami diretso dyan sa gym at maggi-gym po sila Kalingap Rab. At yon, uh, doon po ang diretso namin guys.
Bye-bye.
Yan. Thank you so much. At yun guys, tapos katatapos lang po ng aming ano, uh, shoot po ng uh, Dara, kay T saka kay Dara po ano. So nag-gym po sila Kalingap Rab. Uh, sumama po tayo rin. Katatapos na din po ng ating live. So abangan niyo po yung ano, abangan niyo po yung upload niya mamaya. Uh, basta abangan niyo po kung i-upload niya po yun mamaya. Uh, yun lang guys, and maraming po salamat sa mga nanood ng aming video. Thank you guys, thank you. Bye-bye.